We are here today because we would like to give an update the project of putting up a 100 megawatt solar farm in Lal-lo and a 250 megawatt wind turbine farm from Gonzaga to Aparri. It is very clear in the memorandum of agreement between the EMI Group of Companies, the Rizal Banking Corporation, and the Marubeni that they will start within 6 months and to finish the project within 3 to 5 years. Magandang hapon po, mapiang agaw, naimbag nga malem yung amin na po. At ngayon ay pupunta naman tayo sa ikalimang problema ng ating probinsya at yan ay ang kawalan ng trabaho ng mga college graduate. Alam niyo, pagkatapos mo ng college at wala kang trabaho, parang ang buhay mo ay walang kabuluhan at nababahala ka sa iyong kinabukasan. Ang kalidad ng buhay mo bumababa at hindi lang yan, nai-stress ka. Nawawalan ka na ng pag-asa. Interesado ang One Cagayan na bigyan lahat ng trabaho ng ating mga kababayan. Lalo-lalo na itong mga nag-graduate sa kolehiyo. Sayang yung kanilang natapos. Kailangan gamitin yung mga kaalaman nila. At ang One Cagayan po, kami po ay magpapatayo ng power generation. Tayo na po ang magiging source ng kuryente sa buong Northern Luzon, isang source ng kuryente. 100 megawatt na solar sa Lal-lo, 150 megawatt na wind turbine o windmill kagaya sa Bangued, Pagudpud, mula Aparri hanggang Gonzaga. Pagkatapos ng consistent power na mayroon tayo sa Cagayan, sigurado magkakaroon po ng mga kumpanyang sa ating CEZA, pagpapatayo ng maraming factory. At ito po ang personal na commitment ko sa ating mga kababayan. Pero bilang kung sakasakaling pagpalain po tayo, ay maghihimok tayo ng mga mangangalakal, mga negosyante, mga manufacturing companies na magkaroon ng opisina sa Cagayan para dumami ang trabaho.
Yan po ang gustong gawin ng One Cagayan. Yan po ang gustong gawin ng inyong Manong Egay. Yan po ang ating kailangan gawin para maganda ang kinabukasan ng mga anak at anak natin. Sa inyong lahat, salamat po. Mabalo, Diyos Tagina. Apo.